Hi guys! Hinaan ko lang yung boses ko kasi may natutulog. Happy Friday! Today is, ano ba ngayon? September 15, 2023. And today, merong ganap sa aming munting tahanan. Mamayang gabi guys is isi-celebrate in advance ni Kuya yung kanyang 30th birthday. Kasi ang birthday talaga ni Kuya is this coming Sunday pa. Eh may pasok siya ng araw na yan guys. And he thought of having a small salo-salo kasi nga 30 na siya guys. So to Kuya, I would like to greet you in advance. Happy, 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 happy birthday, anak. May all your wishes, may all your heart's desires do come true. And sana is manatili kang matulungin, manatili kang mabait, and manatili kang mabuting tao sa lahat, including us. May sipon na naman ako guys. I'm currently working kasi ang RD ko is Sanman. So hanggang tomorrow yung duty ko guys. Pero today, medyo free up ako sa mga coachings kasi tomorrow yung apat. Yung lima tapos na. Yung apat na lang for tomorrow. And maliligo ako ng maaga kasi it's ano pa naman eh, 8:24. Tapos na kami mag-breakfast ni Daddy. And si Daddy is kasalukuyang natutulog kasi hindi kami nakatulog ng mabuti kagabi dahil si Kuya ang tagal umuwi. Tapos si Kian pa, baliktad kong matulog. Sus, kakainis talaga itong batang to. So we needed to move Kian. Pasensya talaga guys sa ilong ko guys. Ayan na naman, red nose na naman. <laughs> So anyway, so yun ang magiging ganap namin tonight. And definitely I will vlog our event for tonight. Itong kilay ko pala guys, ito yung tint ko na ginamit na Sace Lady hanggang ngayon. Magto 2 days or 3 days na to. Hindi talaga siya natatanggal guys. <laughs> Ang tibay talaga ng Sace Lady. Ang ginawa ko palang style guys, nipis naman oh, para akong Kilay 2000. So anyway, dito ko lang muna i-end ang aking vlog this morning kasi nga magpe-prep na ako mamaya and magsusuot din ako ng ano this afternoon yung ano ba yun? Isusuot ko is siguro magji-jeans ako or Magpambahay na medyo presentable. Iyon ang balak ko isusuot kasi marami kaming bisita tonight. May mga kaibigan ni Kuya, yung in-laws ko, yung ate ko darating din yata. Tapos, magdi-dinner lang gud, guys. Nag-order lang si Kuya ng food package, may lechon, may ulam. So kahapon pala, guys, hindi ako nakapag-vlog. Nagpunta kami dito sa isang merchandise na store dito lang sa may malapit lang din sa amin. Ang mumura ng kanilang mga bilihin, guys. Ang mumura ng kanilang mga delata, mga cold cuts, everything. Although hindi kompleto yung ano nila, guys, tindahan. Pero at least we were able to buy some stuffs. Kasi nga, nakulangan na kami sa breakfast. So, kinailangan namin bumili. So, nakabili naman kami kahapon. That amounted to around 2,700. Malaki-laki din, guys, kasi marami-rami din yun. And bumili din kasi sina Kuya ng mga gagamitin na like paper plates for today's video nga. <laughs> For today's event. So, okay din doon, guys. Kung sino man yung nakakaano, taga-Talisay, Yules, ano, Yules Merchandise ang pangalan. Ha, ba't ako nagtatagalog? Di ba magbisaya naman ako, guys? Pero hayaan nyo na. Minsan, magtatagalog ako pag feel ko. Pero minsan din, gusto ko lang magbisaya. Magbibisaya jud ako, guys. Kasi mas hiyang ako doon. So, ang among sakyanan, guys, o yung sasakyan namin, is pinark namin sa labas. Kasi aalis si Kuya mamaya. Susunduin na niya sina Mamili and Daddy Joe. Kasi hindi na nga pwedeng mag-drive muna si Daddy Joe, guys, ng car. Dahil nga dun sa sakit niya. Tapos si Papa ay susunduin din niya para mag-rearrange sila dito sa bahay. Maglinis-linis ng konti. Kasi ako, mamayang hapon pa talaga ako available kasi 3:30 ngayong off ko. So yun muna, guys. I'll park this video kasi mamaya pag hapon or sa gabi na ako magba-vlog. Alright, abangan nyo kami, guys!
Guys, we're back, guys. So, eto na, nag-set up na kami ng table. In-arrange na yan ni Papay lahat. Naglinis na sila dito and then they're just gonna mop the floor. So now, Daddy is asking me to get the
Ano ninyo dito?
Ah, ano ba itong kinukuha ko? Sandali lang, guys.
May dali, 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 dali.
Eto, para sa bigas kasi magsasaing na si Daddy. And itong batang to, he's not in the mood. So yan, nag-arrange na kami dito, guys. Yung PS5 and all. And then sa labas, mamaya pakita ko. Guys, I'm back. So nakaligo na ako, guys. And nagbutang na ko kilay, pero nakalimot lang ko pang lipstick. Pero naa man ko lipstick dire. So, nilakaw mi ni Daddy, guys, but nibalik mi sa Agim. Good thing naa pa mi sa Deca. Kay nabili na sad ang iyang driver's license. <laughs> Ginoo talaga.
Hi! Yan na naman siya, guys, oh, yung culprit. Buti na lang, andito pa kami talaga sa loob ng subdivision. Hindi pa kami nakalabas. Kay na kumaabta na sa mi dito sa Tumoy, balik na sa Sagi. So I decided to wear na lang green, my green. Mga luma-luma na talaga itong mga damit ko, guys. Pabalik-balik na lang kasi wala nga akong bago. Kasi there's no need for me to buy new clothes. Kasi nasa bahay lang naman. And then, so naiwan sila lahat doon. Natutulog muna sina Kuya and Papay because napagod talaga sila sa kakalinis ng bahay. So ngayon, bumalik kami. Nalagi motor.
Sa motor.
Ang kuya ng motor?
Wala ko bantay pagkita mo.
Wa. Wala, di ko kabantay.
Grabe.
Abi na ko ari ibutang. Ayan, guys. So nag-prepare na kami ng mga chairs, tables and chairs dyan sa labas. Kita nyo yan. Ayan. So nag-arkila na lang sina kuya ng ano, tatlong set ng tables and chairs para ano bang tawag nun? Hindi na kami mahirapan ba? Although sa loob, meron namang mga chairs din doon. Pero man, ang liit lang kasi ng aming bahay, guys. Ang liit lang aming sala. Pang ano lang talaga siya, pang family of dapat lima. <laughs> Pero walo na nga kami ngayon, guys, di ba? Pero okay lang yun kasi bubukod naman sina kuya this year. So, we're on our way. We're on our way pala, guys. Hindi nyo pala alam bakit kami umalis. We're on our way to fetch Daddy Joe and Mamile. Because nga, I think I mentioned this earlier when I opened my vlog that since Daddy Joe can no longer drive muna, pinagbawalan muna siya ng mga anak niya na mag-drive.
Wag tingog mo sakyanan.
So, kami muna susundo sa kanila and then we will also send them home tonight para safe din talaga sila sa pagbiyahe nila. Okay, so bumalik na naman kami ni Daddy. Palabas na naman kami ng subdivision. Ngisi-ngisi pa to.
Ay, itong
Okay. Well, anyway, ganun talaga. Pag tumatanda na, nakakalimutin na talaga. So, ayan yung bag niya sinasabi niya, guys. Kasi yan yung pinaggagamit ko sa kanya ever since nung nagkaroon na naman kami ng insidente na naiwan na naman yung wallet niya. So, sabi ko, meron kasing body bag si Kuya, which is like that. Ewan ko lang anong brand yan. Parisian? Ah, Pegasus?
Hmm?
Ano? <laughs> I don't know, guys.
Pigatya sa?
Basta letter P, guys. Na Italian siya na brand, no?
Basta nga Italian.
Hindi na, wala na gigamit ni Kuya, guys. So I told Daddy, put all your belongings there, like your cell phone, your charger sana, pero maliit kasi siya. So ang magkakasya lang talaga is his wallet. So I told him to put that kasi andyan na yung lahat yung driver's license niya, guys. Para kung sakaling umalis man kami, eh, yung bag na lang yung dadalhin niya. The problem is, pati yung bag na iwan din niya, o di ba? So, wala pa rin nangyari. <laughs> Anyways, kahapon, guys, dumating na sina, no, the other day pa, dumating na sina Papay from Turkey. O di ba? Bongga talaga ni Papay, pa Turkey-Turkey na lang. And she brought us, me and Ninya, pasalubong. So, etong, hindi nyo kita. Basta eto, guys, sandali. Ipakita ko sa inyo, ha. Ayan. So, isa siyang evil eye to that.
I don't know. Basta.
Basta pang ano siya, protection daw siya, guys, sa health, sa mga masasamang loob, sa mga masasamang tao, sa mga negativities. Yan. So, dalawa yung binili niya. Silver nga lang yung ano, bracelet kasi walang iba eh, walang gold. So, pineran ko lang siya sa aking Lacoste na wallet, kasi watch, kasi yung watch ko naman is silver. Okay? So, yun pala yung update ko sa pagdating ni Papay.
Tangina siya ba? Una. Yan siya.
Oh. Alright, so magpapa-sounds lang muna ako, guys. Magpapa-music ako kasi Malayo pa yung lalakbayin namin ni Daddy and magwi-withdraw pa nga ako.
Malayo pa yun.
Kasi wala talaga akong cash dito, guys. So, yun. So magwi-withdraw ko and babalikan ko kayo mamaya, guys, pagdating namin sa Guadalupe when we fetch Daddy Joe and Mami Lee. Bye-bye.
Bye-bye.
Kuwang manigkuan.
Ha? Kuwang tubig?
Oo.
Hala, Dad, kuwang og tubig.
Di na di, ibalik sa di na mahilo.
So, andito na kami, guys. Ito na yung food. Lechon. Wait lang, baby. Ito namang apo ko. Uy.
Ay, mag-shouting na siya, oy.
Wait lang, baby. So, what's your attire, baby, for ang daddy's birthday? Ay, sus, di. Good siya, guys. So, I'll show you the food. And then the eclair cake.
Kuwang ning kanon pa, magluto.
Magluto lagi.
Nakatila na sila mami sa Eclair.
Ay, man nga iklog.
So I'm with Mami Lee. Mami Lee, message to the celebrator.
Celebrant?
Celebrant.
Happy birthday, Ken.
And then?
More birthdays to celebrate.
Ah.
God bless.
God bless. So on Sunday, Mommy will hear ano to?
Thanksgiving Mass.
Thanksgiving Mass. So for the September celebrants. And then let's also ask our Daddy Joe. So what's your message to our birthday boy?
My message to our birthday boy, the celebrator, come Sunday. Well, more happiness in life.
Wow. And wealth? And wealth.
And More happiness and success in life.
More money. Yes. Let's ask the father. What's your message to your eldest son?
Be happy. Don't worry.
Nang Kanta man na, uy.
Be happy. Don't worry. Okay.
Okay.
Be happy. <laughs>
So our message to our What's your message to To your daddy?
What's your message to your daddy?
Kung antay ka man, oh, kaya ako gibalin.
Walay.
Dada, dada.
Alas na, Bobby.
Dada. Dada.
And then let's ask the
Dito, magluag ta balik dito.
Message.
Happy birthday, babe. Maura to.
I love you.
I love you, busy kay ko.
<laughs> Let's ask Butchoy. Butchoy, message to Kuya.
Have fun sa iyong birthday, guys.
Ah, okay. Have fun. Okay, so nana among mga ubang bisita ni Kuya, guys. Timing jud kami naabot. So maglungag sa mi. Happy birthday. Ay, mana di ay?
Happy birthday!
Happy birthday, Kuya!
Happy birthday.
I am level 30. Wala na ako sa second job.
Oh.
Switch na ako second job.
So message to your family on your birthday, Sunday pa?
Okay, ka-birthday po.
Oh, sige.
No, birthday po siya dahil niya. Thank you.
Oh, come here, dong.
Sabay na sa.
Thank you everyone for coming here.
Okay.
For my family, for my
Dire, dire. Birthday po ka.
Daddy sa pa.
friends. Kay wa panabot pero let's eat na kay magutom na.
Alright. So, naa ra mong mga bisita, guys. Coming pa ang uban. Na, Bobby, message nimo ni Ken Ken.
Stay healthy.
Stay healthy. Imo Imyat, message ni Ken Ken.
Stay healthy.
Stay healthy. Okay. Wow. Message me. Hi. Say hi.
My family. Lami ang lechon, day. Di kay ko palabi ana kay ako arthritis. Ay, wa ko papalit dan og vitamin B complex. Kuma na lang. So, busy busy ang mga tao dito dapita, guys. Oh, nagsige sila ang kot-kot anang sa kani. Lami na, me. Lami na. Eclair. Day, guys, si Kwan, day. Dako, no? Mga 2 years old. Nabilin, guys. Ang handa. Marami pang lechon. Sarap. Sige, tingog! Tingog na yun! So, mao na ni nabilin, guys, ang mga salin sa party na. Naunga. Iman-igin ang naunga kana, guys. Kana, kana, guys, ha.